Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang aking Blacksmith level 80 update dito sa The Ragnarok. Okay, so netong nakaraan, inamigay si TRO ng libreng change job tickets. And madami sa mga kapatid nating blacksmith nagsi-change job na. So para sa mga loyal nating blacksmiths dyan, ginawa ko tong video na to, wherein tatalakayin natin yung mga kailangan nating habuling stats, equipments, etc. By the way, Mammonite pa din yung gamit nating build. Ganito nga pala yung itsura niya sa PvE. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa stats. Okay, so sa base stats, kung PvE lang naman ang trip mo, much better kung mag-focus ka lang sa STR and luck, pang pure DPS. So yung hatian nila around 60% sa strength and 40% naman sa luck. Pero kung trip mo mag-PvP, tatlo naman ang lalagyan mo, which are STR, luck, and vitality. Para makunat-kunat tayo. So yung hatian naman nun is 50% strength, 30% luck, and 20% vitality. So saan ba natin makukuha itong mga base stats? Pwede dito sa stat points, sa cards, sa refine effect, sa costumes, sa Valhalla, or sa dishes. Next is skills. So yun pa din yung gamit nating skills, kaya hindi ko na sila iisa-isahin, gayahin nyo na lang. So kung gusto nyo malaman yung effect ng bawat skill natin, I suggest panoorin nyo muna yung unang guide natin about sa blacksmith, nabanggit ko yan doon. Next is gears. Okay, so assuming na level 80 na tayo, syempre, level 80 beach 3 set ang gagamitin natin. So kapag small and medium yung target, pwede tayong gumamit ng one-hand mace and shield. Since 75% ang damage niya sa small and 100% naman sa medium. Plus, 100% yung weapon speed niya kaya mas mabilis siyang pumalo. Pero if large naman ang target mo, much better if gumamit tayo ng two-hand axe since 100% yung damage niya sa large. So almost times 2 yung damage niya kaysa sa one-hand mace. 60% lang naman ang weapon speed niyan. Hindi ba't parang same lang sila ng damage ng one-hand axe? Hindi. Dahil kung mapapansin nyo, higit na mas malaki yung value ng damage affixes niya. Mas mataas kasi talaga ang max affix value ng mga two-handed weapons kaysa sa one hand. So bukod sa beach 3 gears, meron pa tayong mga unique gears na pwedeng gamitin. Una is yung Gilded Mail. Kung kaya mo siya i-upgrade hanggang level 80, much better kung ito yung gagamitin mo. Since yung plus 5 refine effect niya, strength yung bigay. Nakukuha nga pala yung blueprint nito sa mga Blessed Mystery Box na galing sa MVPs. And yung job-specific gears, which are Sales Banner and Rare Merchant Certificate. So yung Sales Banner, headgear siya. Luck ang binibigay niya sa plus 5 refine and strength naman sa plus 7.
And yung Rare Merchant Certificate naman eh accessory. Strength ang bigay niya sa plus 5 refine and luck naman sa plus 7. So kapag in-equip mo to pareho, eh ma-unlock mo yung set effect niyang Mammonite skill damage plus 50%. Sobrang laki ng damage boost nun. Kaya eto talaga yung endgame headgear and accessory ng blacksmiths. Makukuha mo naman to either sa market, need mo lang ng sandamakmak na diamonds, or sa red chest na dinadrop ng boss sa Wilderness Demon Realm. By the way, makakapasok lang kayo doon if may castle yung guild nyo, 8 PM siya nag-o-open. So baka iniisip nyong, paano naman yung set effects ng Beech Tree set? Baka hindi mag-activate kapag in-equip ko yung mga unique gears. Huwag ka mag-alala dahil as of the moment, hanggang 6-piece set effect lang ang mapapakinabangan natin. Unless syempre kung plus 12 na lahat ng gears mo. Next is cards. Okay, so iisa-isahin natin yung mga cards na ginagamit ko and i-explain ko kung bakit ko sila ginagamit. Sa head, isang cramp card para sa 0.2% chance na makakuha ng 1k Zenny. By the way, hindi yan nagsastack, isa lang talaga yung pwede mong gamitin. Kaya kung gusto mo tumaas yung chance niya, eh i-level up mo na lang. And isang Live All My card, ang habol ko lang talaga dito is yung 1% fire damage reduction. Sa eyes, Stalactic Golem para sa stun resistance and plus 7 PDEF. At saka isang Live All My ulit. Sa mouth, Marduk card para sa 20% silence resistance and Stalactic Golem ulit. Sa armor, isang Poring card para sa plus 6 luck and Cornutus card para naman sa plus 6 STR and plus 7 PDEF. Sa weapon, isang Lunatic card para sa plus 7 crit, Goblin Steam Rider para sa plus 3 crit damage and plus 10 crit against formless monsters. And Rotar Zyro card para sa plus 3% crit damage and plus 10 crit against fish monsters. So, dalawa yung gamit kong crit damage cards since only crit naman ako sa mga mobs na fina-farm ko. Pero kung mababa pa ang crit mo, eh pwede ka naman gumamit ng dalawang Lunatic cards and isang Soldier Skeleton card para i-boost yung crit rate mo. Sa offhand, isang Thief Bug Egg card para sa 1k HP and Arcluz card para sa 7 PDEF and 7 MDEF. Sa cloak, isang Baphomet Junior card para sa plus 4 crit, Mastering card para sa plus 7 luck. Eh bakit din nalang dalawang Bapho Junior para mas malaki yung crit na bigay? Huwag niyong mamaliitin ng luck since bukod sa crit, eh may bigay rin niyang P-attack. And isang Vagabond Wolf card para sa strength. Sa shoes, dalawang Ragler card para sa plus 5 VIT and plus 5 STR. And sa accessories, tatlong Taro card para sa plus 7 strength and isang Mantis card para din sa plus 7 strength. So kung mapapansin nyo, eh iba-iba yung cards na gamit ko per part. Yun ay dahil mas madali silang i-upgrade since mas onti yung kailangan mong duplicates. And karamihan dito ay blue cards lang dahil kapag pinalevel mo sila na mataas, eh kasing taas na din naman ng purple cards yung bigay nilang stats.
Next is affix. Okay, so ngayong mga nasa level 80s na tayo, eh eto na dapat talaga yung priority natin, ang makakuha ng mga solid na affix or substats kung tawagin. So babanggitin ko lahat ng affix na dapat nating i-goal makuha. Umpisahan natin sa mga offensive affix. Kailangan natin ng crit. So gaano kadaming crit? Mas madami ang kaya mong makuha eh mas better. Dahil bukod sa matataas ang crit resist ng mga players, eh pati high level mobs eh mataas din ang crit res. P-attack dahil dun nga nagsiscale ang Mammonite natin. Penetration attack para hindi gaano mabawasan yung damage natin kapag mataas ang PDEF ng kalaban. Crit damage para mas masakit yung crit natin. Water, earth, fire, and wind enhancement para mas mataas ang damage ng elemental weapons natin. Pag-uusapan natin yung mamaya. And stun effect enhancement para naman matagal yung stun ng cart charge and hammerfall natin. Sa defensive affix naman, max HP syempre para mas mataas yung HP natin. PDEF para mas makuna tayo sa physical attacks. MDEF para mas makuna tayo sa magic attacks. Crit res para mababa yung chance na mag-crit sa atin yung kalaban. Crit damage reduction para mas mababa yung damage ng crit ng kalaban sa atin. Element damage reduction para mas mahina sa atin yung element attacks. And skill effect resistance para may chance na hindi tayo ma-crowd control o malagyan ng debuffs ng kalaban. So, ang dami natin kailangan na affix, ano? Pero huwag kayong mag-alala dahil ang dami naman din natin pagkukunan yan sa gear affix, sa shadow equipments, and sa artifact divine seals. Next is crafting. So obviously, dahil pwede tayo mag-craft ng elemental weapons, eh kailangan natin siyang gawin. Dahil sobrang laki ng impact ng counter elements dito sa The Ragnarok. So dahil level 80 na tayo, eh kailangan na natin mag-craft ng level 80 elemental weapons. Ano-ano ba yon? Wind, fire, water, and earth na yellow morning star. Para yan sa medium and large na targets. And wind, fire, water, and earth na yellow gladius. Para naman to sa mga small targets. Eh, bakit tayo magka-craft ng Gladius? Yun ay para kahit sa small yung target mo, eh 100% pa rin ang damage dealt. In short, no damage penalty. So, 8 elemental weapons yung total na ika-craft natin. Kaya yung stamina na hindi natin halos nagagalaw, eh hahanap-hanapin na natin yan. And also, huwag natin kakalimutan magluto ng dishes. Currently, yung ginagamit ko is Dish 1 Roasted Yam para sa plus 10 strength, tumatagal yan ng 10 minutes. And yung Dish 2, Stir-Fried Scorpion Tail para sa plus 20 crit na tumatagal naman for 15 minutes. Yung recipe nga pala niyan ay nabibili sa guild shop for 625 guild badge. So, yun. I think eto na muna yung last update natin about sa Blacksmith. Since from level 80 hanggang level 99, eh wala na tayo masyadong babaguhin. Upgrade, upgrade na lang talaga. Yun din yung dahilan kung bakit ako nagstay sa Blacksmith. Dahil sobrang dali niyang i-build. Mammonite lang hanggang endgame. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.